Ayun. Nakakainis. Okey lang, okey lang yan. <laughs> Hello, Dennis. Ayun.
Hello po, hello.
Ayun. Ah, since narinig na natin yung preparation mo para sa role as Colonel ah, Yuta, ah, physically exhausting ba yung pag pagganap mo ng role dito? Nahirapan, ah, physically, kasi ah, alam ko, o nabasa ko, may tamang paghawak ng samurai, may tamang pag-bow, may tamang pag-ayos ng mga uniform, pagsalita.
Physically.
Lahat ba yun, ah, nakakapagod ba siya?
Well, siguro sa tingin ko hindi po physically dahil kayang-kaya lahat ng katawan yan eh. Ang minsan hindi kinakaya yung mga, ah, mga information na ilalagay mo sa utak mo, lalong-lalo na yung lengguwahe, yung dialogue, yung pagme-memorize. Sobrang hirap na po. Lalo na hindi na po tayo bumabata. Ah, ilang taon na lang, fifty years old na rin ako, kaya ang hirap.
What?
Ang hirap na mag-memorize. Lalo na, buti na lang napatupad na yung Eddie Garcia na bill na eh, meron na lang um, sapat na oras para magtrabaho.
Mm.
Dahil pag lumagpas doon, parang ang hirap na talagang mag-memorize talagang. Ang sakit na sa, sa utak.
Ah, so may limit na, may ano na, may cut-off na kayo?
Opo, meron.
Ikaw, ikaw may cut-off
Hanggang anong oras
Ang
ka na?
ka?
cut-off po para sa lahat. Para sa
Sa lahat.
Hanggang anong oras?
Hanggang oras na lang ba nagte-taping?
Madalas po pag ang call time is mga alas siyete or ganun. Tapos mga alas ten, eleven, before twelve po. Opo.
Mga eight, mga almost ano yun, ano. Maganda, maganda pala, no?
Malaking, malaking bagay din po dahil
Oo, para ma- physically nare-rest din kayo.
makarecover, yes, tama.
Ayun. So, ikaw ba nakapag-TikTok ka? <laughs> Habang nakasuot ka ng, pwede ba yun? Na naka, naka-Japanese officer uniform ka?
Hindi, gusto ko man gawin eh, kaso lang baka hindi pwede. <laughs> So, ah, tsaka na lang po.
So, bawal, bawal. May magagalit. Ayun, pwede mo matanong si Direk Dom? Hi, Direk.
Hi, Ruel!
Ayun. Ayun, oh, dahil nakaupo ka lang dyan.
Hi! Hi, Binibining Ruel!
Yeah. Isa ka pa. <laughs> Hindi, at ilang beses mo nang nakatrabaho si Dennis sa iba't ibang roles, iba't ibang teleserye. Kumusta naman siya dito as a ah, Colonel Yuta?
Colonel Saito. Um, first time ko nakatrabaho si Dennis. I think uh, yun rin yung first na show niya sa G M A. Was Kahit Kailan. Tapos, um, siya pa nagda-drive ng sarili niya sasakyan, siya nagbubuhat ng lahat ng gamit niya, wala siyang kasama. Um, the consummate professional noon. Ah, <laughs> tapos, ang sumunod noon, nag, kaya kong i-chronicle nga yata eh, kasi magkakasunod yan eh. Nag, tapos nagkaroon ng Twin Hearts, hindi Twin Hearts, Twin Hearts with the Boy.
Yun yung sumunod niya na show. Uh, magkasama rin kami doon. Tapos nagkaroon ng Mulawin. Kinronicle talaga. Magkakasunod rin kasi puro yun rin yung ano, uh, parang, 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 ya, parang yan din na love team yata kami, no? Hindi ko sure. Um, <laughs> pero I had a feeling, no?
Mukha nga.
In-embrace ko naman. <laughs> Tapos nung Mulawin, uh, nag-Darna ni Angel, andun din. Oo, pero yun yung magkakasunod, yung wala kaming pagitan. Kaya talaga kala ko kami na rin ano, <laughs> Tapos, nagkontrabida na siya noon sa Super Twins rin. So may mga na-skip noon, tapos nag-Super Twins uh, noon.
Yes, yes.
Um, I'm sure gusto sana ni Dennis siya yung isa sa twins kasi may sayaw-sayaw na na TikTok worthy. Um, pero um, dun sa mga hindi pa nakakatrabaho si Dennis, um, um, gusto ko mabigyan kayo ng pagkakataon na makatrabaho niyo si Dennis. Um, because if I felt like he was the consummate professional back then, um, if it's, uh, if it's a bad thing itong pagiging consummate professional, he's gotten much, much worse. Uh, <laughs> kasi um, todong-todo siya, like um, yung lines niya, kasi pinapagawa niya dito sa ating tag team ni Rio tsaka ni Ken San. <laughs> Um, Sugoy. Um, rine-record nila yan for Dennis para makuha ni Dennis yung tamang accent. So aside from it being written, ang um, pinakikinggan ni Dennis yun. Kaya yung sinasabi niyang nagsasarili siya sa, ano, sa, sa tent, totoo yun kasi talagang para magawa mo ng tama yung role niya, um, tsaka maka-, maka-, makabigkas, makabigkas siya ng tama, ganong klaseng commitment. And hindi ko maisip kung may naku-, makukuha akong ibang artista who would commit to the role as, as much as he does. Um, tapos ang usapan kasi namin ni Rio, kakat mo ako, ikakat mo ako if it's not at least eighty percent passable. Um, ayaw natin ma-, mapulaan, pula ang araw. Um, so, <laughs> um, so sabi niya sa akin, after yung mga first few pa lang, sabi ni Rio, Direk, grabe, grabe si Dennis, kinikilabutan ako. Um, sabi ko, yun rin yung nararamdaman ko sa kanya noon, no? Parang, <laughs> um, pero sobrang galing nga. Sabi niya, Direk, it's at least ninety percent yung binibigay ni Dennis. That's why I'm not cutting.
Ah, galing.
So, pasok na pasok. Pero yun nga, uh, mahirap na sa kanya, naghahalo-halo na yung mga lines niya by the time mga, mga midnight na. Si Dennis kasi hindi yan mareklamo eh. That's also another thing na yung magugustuhan nyo kapag makatrabaho si Dennis. Um, hindi siya, hindi siya mareklamo. Nakikita ko minsan talaga, Ang init ng suot, paulit-ulit, may naririnig na dumadaang tricycle, may maingay na kung ano, yung ganun, may ambulansya sa malayo na lahat hindi pwede. Tapos uulitin na naman yung kanyang mga Japanese lines, yung parang, buti na lang yung ginagawa niya, hindi siya chamba-chamba. Kaya niyang ulitin yun. Pero a lot of effort and a lot of patience. Um, so, kahit hindi naman ito yung pa- venue para doon, thank you, Dennis, for that.
Thank you, Direk. Ayun. Ano ang masasabi mo, Dennis, sa, sa kilometrong sinabi ni uh, Director?
Sarap, sarap ng pakiramdam. Sobrang dami na namin talagang pinagsamahan ni Direk simula umpisa pa lang. Pero yun yung first show ko sa G M A, siya na. Tapos hanggang ngayon, siya pa rin. Kaya, iba, iba talaga. Ah, so thank you, Direk, sa lahat ng mga sinabi mo na na-appreciate ko lahat yun. And talagang um, napaka-rewarding na, alam mo yun, um, masabihan ng ganun dahil syempre binibigay mo rin talaga lahat ng effort mo para ah, pagandahin, pa, paghandaan. Um, masarap makarinig ng mga ganun galing kay Direk.
Ayun. Thank you, Dennis. Congratulations.
Maraming salamat po sa inyong mga katanungan, Madam.
Thank you, thank you.
Ayan, ngayon naman po ay tawagin natin si Miss Tessa Oriola of Manila Times.
Hi, hi Dennis. Um, congratulations again on being part of such a great series. I've napanood ko yung mga naunang um, episodes and Direk, ang galing-galing talaga ng G M A gumawa ng period. It's just really amazing. I know that you use a lot of technology ngayon. Tanong ko lang, Dennis, sa mga eksena mo ba, tama ba ako, Direk, may mga green screen tayong ginamit?
Yes.
And
Uh, usually, it's a combination of green screen and live.
Okay, I just wanted to ask kasi sa tingin ko in Mar- Maria Clara, hindi na hindi natin masyadong ginamit yon. But uh, in your role, have you had quite a few scenes na ginamit yung yung bagong technology na yon para sa atin na halong green screen at, at you know, kung saan man yung location, and how was the adjustment, if there was an adjustment on your part?
Marami po, marami na po kaming mga nagawang mga eksena. Um, usually mga, um, mga eksena na i-recreate lang yung mga, mga lumang, um, sceneries ng mga panahon na yun, mga lumang building, mga lumang, mga lumang gusali ng panahon na yun. Kasi mahirap na makahanap ng mga authentic talaga. Um, usually ganun lang sa, sa background, iniiba dahil, um, yung mga, um, location na pinag, pinag-shoot namin ay may katabing mga modern na bahay, so mga iniiba lang yun, pinapatungan ng mga C G. Hindi naman nakaka-apekto dahil, um, pag nandun ka na sa eksena, parang Kailangan mo mag-pretend na lang na yun yung, ah, yun yung nakikita mo para mas lalo mong magampanan yung mga, ah, mga kailangan mong emotions na ilabas dun sa eksena na yun para mas maging, ah, appropriate yung pag-arte mo dun sa panahon na yun at dun sa setting na yun, kung ano man yun.
So dagdag din yon, I mean, uh, uh, apart from yung mga kailangan mong i-memorize, yun ding disip- discipline na nai-imagine mo in your in your mind na nandun ka sa panahong yon.
Oo, importante na iset mo yung utak mo na nandun ka para mas ma-feel mo yung character, ah, yung pakiramdam ng tao nung panahon na yun, ano, mainit ba yun, nung lugar na yun, ah, kung malamig ba dun, kasi may eksena kaming kinunan, parang winter sa China, so iba yung damit namin, kunyari, kunyari malamig, ganyan.
Oo.
Um, ano pa ba? Um, yun, hindi naman naging mahirap yung pag-shoot ng mga green screen.
And um, how does it feel? I don't know, sorry if uh, medyo nahuli kami ng konti, but um, you know, this is, I'm sure, another landmark production ng G M A, and Dennis Trillo is always part of these landmark productions. Anong pakiramdam na hindi ka nawawala sa cast at ikaw ay isang importanteng aktor in all of these major endeavors?
Masarap yung, masarap yung pakiramdam. Um, feeling napaka-importante mo. Um, dahil lagi kang nilalagay sa mga importanteng proyekto. Um, itong storya ng Pulang Araw, noon ko pa naririnig ito, mga ilang years ago, ten years or more. Um, nag-evolve na lang talaga yung kwento niya and parang noon pa lang, parang sinasabi ko, pag nangyari to, isa to sa mga pinakamalaking proyekto talaga ng G M A dahil yung title pa lang, Panahon ng Hapon, kwento ng mga Pilipino, kagitingan, paghirap ng mga dinanas nila. So, noon pa lang talagang pinangarap ko na na makasama dito. Pero nung nakita ko na buo na yung cast, sabi ko, ah, okay, sige, ah, panonoorin ko to. Tapos, after ilang weeks, tinawagan ako para, ah, maging isali dito sa ano to. So, sabi ko, wow, may bakante pa pala. Tapos yun nga yung kontrabida role. Kaya sabi ko, it's a role of a lifetime. Ito na yung matagal kong hinihintay. Kaya ito na yan.
Thank you, Dennis. At Direk, pwedeng magtanong lang din. Sorry. Um, Siyempre, uh, ang dami-daming Pilipino ngayon, one of our favorite destinations um, in, as of late, Japan yan, di ba? And lahat tayo pag nagtutour doon, pag umuwi tayo, uh, sasabihin natin, ang babait nila, di ba? Parang they'll go out of your way to help you find the way, yung direction kung nawawala ka and all that. And, you know, I mean, of course, they, they, you know, parang tuloy-tuloy pa rin naman, di ba? For the war, you know, yung mga nagawa nila, they support our government, ang dami mga projects. Um, Uh, you know, I mean, the, the Japanese sa panahon ngayon, paano mo at a certain point maipapakita? Kasi baka may mga tao na hindi so aware of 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 all of these things, yung complete change ng ng ah, mga, you know, the, the people of Japan. Ah, at baka akalain nila na, ay, medyo may pagka-cruel pala sila. Ah, paano natin yun eventually siguro mapapacify? Let's say, baka meron biglang somebody from the embassy might say na, uy, you know, passé na yan, ganyan.
Ayaw na, parang ayaw namin kayo bigyan ng visa, gano'n.
Oo, baka hindi tayo maka- makabalik, di ba? So, <laughs> makabakasyon ulit. I mean, what's, what's the plan in that sense? Because they paid, you know, tried to, they continue to try to pay for all the damages caused.
Um, okay. Um, first things first, um, yes, inisip na namin yan uh, noon, noong gagawin, nung, nung pinaplano pa lang gawin, no? Um, ang tendency, no, would be, ah, we'll be putting them in a bad light, especially in yung um, sa context, uh, konteksto ng today, ng present, na parang ah, napakasama nila. Um, una kong naisip noon, um, storya natin to eh. It's not like we're making this up. Um, uh, you know how the Indians, ako, mahirap pa akong tanungin, hahaba ng sagot ko eh. You know how the Indians, up to now, they still embrace yung Bollywood and all that. Um, not all of us like that. Um, pero they embrace that. Kasi kultura nila yun eh. Sa atin, yung kultura natin, um, eto kami, um, melodramatic kami. Kami ni, kami ni Sir Aloy, um, pareho kami nagjo-judge kasi sa Emmy Awards. So medyo exposed rin kami sa ibang cultures. You know what we're very similar to? Um, yung Mexican, yung um, Spanish, a lot of Latin American. Very, very melodramatic sila. Pero tayo, bakit tayo hiyang-hiya na ganun tayo? Ganun tayo. Ganun tayo as a people. So ngayon, tapos we feel so apologetic. So now, hindi pa nga natin ginagawa, nag-kwento yung storya natin. Why do we have to apologize for that? Na tayo na nga yung inapi nun eh. Now, palagi, um, pero kung nag-iisip ka rin naman na Pilipino, or, oo, kung, kung, if you're just a logical person, I don't think na ang padadala sa atin ng Japan para gerahin tayo, ay padadala nila ay yung kanilang, gegerahin ka nga, so they'll bring their worst. Diba? I'm gonna bring you hell kung gusto kitang gerahin. So yung, yung mga sundalong pumunta dito is not representative their culture. In fact, a lot of the Japanese noon didn't even know what was happening in the world.
Um, so even they were victims. These were yung, the war was a decision, I would think, was a decision of a very select few Japanese. Di ko rin naman masasabi na lahat ng Pilipino, mga, mga salbahe. Di ba? Merong, or lahat mabait. Meron rin sa ating mga salbahe sa kultura natin. Um, so, una, um, siguro ang nananaig na need for, uh, for us dito sa G M A is yung maikwento namin tong, tong storya na to. Um, you know what unites a people is a peace. Minsan like, ako dati hindi ko matanggap na bakit hindi si Andres Bonifacio ang ano, ang ating national hero. Bakit si Jose Rizal? Because Jose Rizal wrote Noli Me Tangere and that united the people. Ngayon, mga tao, hindi na siguro nagbabasa niyan eh. But we want to be able to get to a medium or a platform like Netflix na pakikinggan ngayon ng youth because para sa kanila to eh. Aside from those na nakaraan, na, uh, inaalay namin to, um, this love letter of G M A to the Filipino people, we want that na ma-experience ng mga tao in, uh, in, in media and in platforms that is accessible to them. Kasi gusto namin maipasa to. Pag hindi namin maipasa to, lalagpas na to, mamamatay na tong, mamamatay na tong storya natin. Hindi na namin maikukwento. Tapos pag maikwento mo, it's so not relatable. Um, alam ko hindi magandang sabihin, pero lalo na ngayon, it's so relevant na ang daming nangyayari sa mundo na parang ano, it, it kind of echoes yung nangyari sa atin noon. So sumakto. Um, uh, ewan ko, malamang palugi ito sa G M A. I'm not privy to that information. But yung G M A also commits to projects that are more than just about a money-making, uh, money-making project. Um, this means so much more to us. I, I, kami sa set minsan kapag yung dinidiscuss lang namin yung mga eksena, na-, naluluha kami. Like when, tapos when we do the, yung comfort women scenes, kami nila. Sobrang seryoso ng set, ang bigat-bigat. Kasi totoong storya natin to. Um, so asikasuhin muna natin yung Pilipino. Pero huwag kayong mag-alala kasi hindi rin naman kami bulag sa kabaitan ng mga Japanese sa atin. Hindi lang ngayon, but even back then. So you will see yung mga, makakita kayo ng mga redemption sa characters ng mga Japanese, especially mga Japanese characters na makikilala ninyo. Um, and you might even be able to relate to some of those characters, even if they're Japanese. Was I able to answer that? Ang haba ko sumagot eh.
Perfect. Thank you, Direk. I never tire of ano, of all of these mga.